Isinagawa kanina ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang Waste and Water Summit sa Pasay City. Tema ng summit ay Sustainable Waste and Water Solutions for a Sustainable Future. Layunin nito na matalakay ang iba't ibang usapin sa basura at malinis na supply ng tubig sa bansa. Sa Water Situationer ni D E N R Undersecretary Carlos Primo David, lumabas na abot sa apatnapung milyong katao ang walang akses sa malinis na tubig sa bansa. Sa labing pitong rehiyon sa Pilipinas, tatlong rehiyon ang may malaking pangailangan sa malinis na supply ng tubig, kabilang ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, Zamboanga Peninsula at Central Visayas. Ayon kay David, ang mga rehiyon na ito ang posibleng higit na maapektuhan ng El Nino. Tinatayang two hundred fifty bilyong piso ang kailangang ilaan para magkaroon ng malinis na supply ng tubig ang iba pang rehiyon.
So focusing on, on Luzon, you can see that those areas that still without, that are still without any colored um, parcels over there do not have the necessary basic water supply. Yung mga Camarines Norte, yan ang mga kailangan nating uh, pagtuunan ng pansin. And finally, in Mindanao, mas marami pa ang kakulangan. No, sa tingin ko, in Agusan del Sur, of course, the BARMM area, and even Zamboanga.